Ika nga ng kasabihan, kapag may nauna ay paniguradong hawa-hawa na dahil pagkalipas ng ilang araw matapos na makuha ng S B nineteen ang one million followers sa Instagram, sumunod naman para sa nasabing milestone ang tinaguriang Nation's Girl Group na BINI. Kinumpirma ito ngayong Martes ng kanilang official Twitter account at ayon pa nga sa mismong post nila, very for the gram ang smile ng eight-piece girl group dahil one million na rin ang kanilang followers sa gram. Komento ng kanilang mga fans na kung tawagin ay mga Blooms, nakaka-proud umano ang maging kasapi ng naturang fandom dahil nagsimula ang BINI noong panahon ng pandemya at kainitan pa ng A B S C B N shutdown, kung kaya't nakakaluha rin para sa kanila ang pinaghirapang tatlong taon bago sila pumutok ngayong unang bahagi ng twenty twenty-four. Bagaman kilala na domestically ang BINI dito sa ating bansa dahil ng iba't ibang mga hits tulad ng Golden Arrow, Born to Win, I Feel Good at Lagi, ngayong taon lamang sila tuluyang pumutok sa international scene dahil ng kanilang sayaw na Pantropiko at Salamin Salamin. Una rito mga kamabuhay, Biyernes nang makuha ni na Pablo, Stell, Ken, Josh at Justin ng S B nineteen para sa kanilang official account ang isang milyong followers sa Instagram bilang kauna-unahang Pinoy pop group na nakalagpas ng naturang milestone. Para naman sa ating mga kamabuhay na hindi alam kung ano ang BINI, sila ay isang eight-piece girl group na unang nabuo sa pamamagitan ng Star Hunt Academy ng A B S C B N at, uh, kabilang dyan sina Aiah, Stacey, Maloi, Jhoanna, Gwen, Colet, Sheena, and Mikha. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Saraspe Perez.